Okay, hello, good day everyone. Welcome po sa Happy Angel Reading. So ngayon pong reading natin is para kay Sagittarius, no? Uh, tungkol sa iyong love life at ang, sa iyong career. So simulan na po natin, no? At maraming salamat po sa nag-subscribe and like po, no? Ayan. So, so <clears throat> don't forget to comment po, no? Dahil bubunot po ako ng iraraffle natin para po basahan siya sa December. Ayan. Ayan. Okay, so tignan natin, no? Kuha tayo ng anim para po sa kanyang love life at career. Meron kang Five of Cups in reverse para po sa kanyang love life at career. The Hangman sa kanya pong love life at career. Oops. The Emperor para po sa kanyang career. <clears throat> King of Pentacles. Four of Pentacles. At ang Empress. Ayan. Ganda nito. Maganda to. Kuha rin tayo sa iyong guidance. Romance Angel. Forgiving and learning. Yan isang guidance pa. <clears throat> Law of Attractions. Dali po, check ko yung sounds, no? Mahina na naman.
Ayan, malakas na. So, ayan po, no? Simulan natin. So, pagdating sa iyong pag-ibig, Sagittarius, meron kang Five of Cups. <coughs> Okay, so may Five of Cups ka rito, nak, no? Pero naka-reverse at saka clarified by the King of Pentacles. So ito yung nagpapahiwatig na mula sa nakaraan mong sakit o sabihin natin pagdadalamhati. Yan yung sa pag-ibig, no? Pagdadalamhati sa pag-ibig. Or sabihin natin yung kung nagdaan ka sa isang masakit na breakup din. O sabihin natin pagkadismaya. Ngayon, parang nak- naka-reverse siya. Uh, congratulations dahil handa ka nang bitawan ang kalungkutan na yan. Uh, tumingin sa hinaharap. So, hindi ka na actually nakakapit sa kung ano nang nawala ka, kundi nakatuon ka na sa kung ano ang nananatili sa'yo, no? So, ito rin yung nagpapahiwatig ng pagtanggap at pagpatawad na nagbibigay daan sa iyong puso na maging bukas muli siya, no? Parang you're ready na to, ano, to accept love again, no? Hindi na yung dati, eh, pamukmuk-mukmuk ka, kumbaga gising ka na, no? And then my King of Pentacles, some of you is dealing with Pisces, uh, with ano, no, with any earth sign. Panay earth sign nakikita natin, some of you dealing kay, pero meron din ditong isang fire sign, no? Pero Sagittarius, this could be also you, pero nakita natin ang sign niya is Aries, no? Some of you Sagittarius is dealing with Aries and with earth sign, no? At isang isang very, um, nakita ko parang mayaman. Uh, nakikita ko may, may kaya, no? Sabihin natin, uh, mag-ama. Uh, hindi, mag, mag-ina, sabihin natin. O sabihin natin may grandma ba dyan sa inyo? Bakit nakakonected ang grandma? Sabihin natin medyo mas matanda sa inyo, no? Or mamaya tignan pa natin. Pero at least itong, uh, you might be dealing with King of Pentacles. Ngayon parang hindi entertain mo na siguro si King of Pentacles dito. Ito isang very hardworking na tao. Or sabihin natin na matagal na rin siya nanliligaw sa'yo. Medyo mas ma-, may, mas may edad siya sa'yo. No, medyo may mas edad siya sa'yo. Uh, para ngayon bukas ka na sa kanya. Uh, samantalang dati, uh, nung kayo pa nung ano mo, Uh, nung kayo pa ng dalawa ng ex mo, no? At uh, nandoon na rin ito. Hindi kaya kaibigan mo o matagal na rin nanliligaw sa'yo. So, ito rin yung sabihin natin na nagpapalinaw dito na nakita na yung pagkagaling ng puso mo kasi ini-entertain mo na si King of Pentacles dito. No? Parang sabihin din natin sinusuportahan ka ng isang taong ito. No? Isang matatag at mapagkakatiwalaan. Maaari ito yung isang bagong partner na rin kasi nga nagbukas ka na, kumbaga grabe sakit mo dati, oh. Maaari ito rin yung isang bagong partner na nagdudulot ng security sa'yo. Sabihin natin, uh, at least ano, maganda buhay mo rito ngayon, no? Or sabihin natin, very practical na tao, hardworking, sabihin din natin magaling sa business, no? Uh, very practical sa ano, sa, sa buhay, no? So, uh, ang taong ito actually is malamang na matagumpay din at very responsible. At ito actually is seryoso sa isang pangmatagalang relasyon, no? So, hindi siya marunong maglaro o hindi siya naglalaro. Maaari rin ito yung kumakatawan sa iyong sarili, no? Na naging mas matag- matatag ka at practical ka sa iyong pagpili ng partner at hindi ka na nagdadala ng, sa mga emosyonal na drama. Some of you naman remain single na parang uh, mas nag mas nag-focus sa work, sa kanyang career, no? At masyado kang umunlad, no? Sabihin natin naging successful ka because of that pain na naramdaman mo. Hindi ka na rin basta-basta maluloko at hindi ka na rin basta tatanggap ng pag-ibig din, no? Yes, tatanggap ka pero marunong ka na, no? Kung tutusin talagang uh, you learn from your mistake, no? So, ang iyong love life actually is papunta sa isang panahon ng kakatatagan din, no? If ever na sino yung ma- nasa relasyon. So, sabihin din natin kung single ka, uh, some of you nag-e-enjoy na being single, some of you is, is nag, may nanliligaw siguro na isang matatag na tao, no? Na siya yung naging, naging sandalan mo, no? So, parang nakita ko na to sa September eight to fourteen na reading. So, this gonna be third quarter natin, no? So, but anyway, it, it's gonna happen any, any September to, no? So, it doesn't matter kung anong date niya, no? Because sometimes energy can change, no? So, medyo ma-delay o medyo ma, medyo mapaaga, no? So, nakita natin uh, ang, ang yung katatagan at tunay na pag-unlad when it comes sa karunungan ng pag-ibig, nak, no? Ayan, meron ka nga rito, forgive and learning. Siguro it's about time na rin na Magpatawad na rin, no? Ayan. Okay, so ang iyong career naman dito, uh, binubuo ng Emperor at ng Empress. Parang ito yung kombinasyon ng ano eh, ng isang matatag talaga. Talagang yumaman ka siguro sa Sagittarius ngayon. Talaga ang yaman mo siguro. Or may potential na ang pag-unlad mo talaga dito itong September is is solid, no? Uh, napakalakas na energy itong dalawa, nak, no? Parang hindi ka makakapos, parang you're working on your legacy na. Parang wala ka ng ano, uh, parang tuloy-tuloy naging matatag ang negosyo mo o yung trabaho mo. Some of you may promotions, no? Na tayo nakikita. So, ang Emperor kasi din, nakikita mo isang kumakatawan ng isang ekstratura na otoridad din. At sabihin natin control. So, pinahiwatig nito na meron kang control sa iyong professional na buhay din, no? Ikaw yung sabihin natin nagpapakita ng pamumuno at disiplina. At ang iyong mga plano ay napakatibay na pundasyon, no? Tapos kasama mo pa si Empress dito, no? Na sumisimbolo ng sabihin natin kasaganaan, no? At very creative. At sabihin natin who's just only thinking growth, no? At very experienced na tao. Sabihin natin some of you is is talagang ano rin, no? Uh, ganyan siya, ganyan ang energy ng kapartner ninyo o kayo, yan ang nakuku- nakukuha nyong energy. So, ang iyong mga proyekto ay actually din nagbunga ng mga pagsisikap at humantong sa paglago at kayamanan, no? So talagang yayaman ka, sabihin natin kung may business ka, talagang it's blooming, no? O pa-bloom na itong September, no? So, ang iyong mga idea actually ay hindi lamang matatag, kundi malikhain din, no, na nagbubunga. Napansin ko kasi ano, ang Sagittarius is very uh, mahilig mag-travel yan, eh, no? Ang Sagittarius, mahilig siya mag-ano. Kumbaga, you know, you parang the way you, pag nagta-travel ka, parang you are actually treating yourself na yan, eh. Kaya maganda ang blessing sa'yo, no, ma? No, some of you nakita natin, uh, may pinaplanong travel, no? Siguro magta-travel kayo because of the success, no? Parang you are reward, you, alam mo, Sagittarius, you know how to reward yourself. Alam mo kung paano mo gantapila, gantimpalaan ang sarili mo, no? That's why yung, yung flow ng, ng blessing sa'yo is maano, no? Magaang. So, ganun pa man, ang Hangman dito, naka-reverse, no? So, itong the Hangman in reverse, naka, Ito yung sabihin din natin babala o nag, uh, sabihin natin na, uh, nagwa-warning din sa'yo, no? Kasi syempre may hard work din o sabihin natin may challenge talaga kapag, kapag din sabihin natin na may umuunlad, umuunlad na, pero kayang-kaya mong anuhin to, kayang-kaya mong uh, talunin ang mga challenge na yan, ang mga hamon na yan sa buhay mo, no? Kasi itong hangman na to, ito yung isang, ito nga yung parang warning, ito yung maaring magpahiwatig ng pagtanggi rin na bumitaw sa isang bagay na hindi mo, na hindi na gumagana o hindi, it's not working anymore sa'yo. O sabihin natin, ito rin yung pagmamadali na magpatuloy ng hindi nag-iisip. At maaari rin ito yung pakiramdam mo ay matagal ka na sa isang sitwasyon na yan na dapat nang bitawan. So maaari rin itong nagpapahiwatig ng kailangan mong huminto at mag-isip ngunit hindi mo ito ginagawa, or sabihin natin pagsisigarilyo o pag-iinom, no? Ayan na nga, tumatagumpay ka na eh, no? Matagumpay ka na. Kumbaga, hindi mo na kailangan yung bisyo na yan. Hindi ka na stress actually, Sagittarius. Actually, you are being he- healed, no, Sagittarius? At napakaganda ng ano, ng Emperor at Empress. Wala kang problema sa pera rito, no? Some of you, walang problema. Siksik at liglig ang ano, ang nakikita nating sa pagdating sa iyong career, sa iyong pinansyal, no? At some of you din is pinapatigil, na sabihin natin may bisyong ano, no? Ibang ano naman po ito, yung may bisyo tapos eh may nakikita rin ako manganganak na, no? Ba- baka some of you na Sagittarius na manganak, na manganganak, no? Or buntis na sabihin natin na kailangan ng tumigil din sa medyo hindi magandang gawain o codependency sa alak, sigarilyo, or sa anumang bisyo, no? Uh, kumbaga pinapababala rin ito, no? Na kung gusto mo, ano, stop mo na, parang gano'n, no? Kasi nga naman may baby ka na. Pero some of you siguro na, nakik- na, na nararamdaman ko na meron nagmamakaawang ina sa inyo na parang o tap, ay, may asawa, sabihin natin, o karelasyon, o ka-live-in na buntis na at huminto ka na sa pag-iinom o pagbibisyo, o pwedeng magkapalit kayo ng energy na napipick up ko, no, Sagittarius. Pero this is all about na changes, no? Parang kailangan ng bitawan ang hindi gumagana, na hindi mo na kailangan. Kumbaga, sa alak, sigarilyo, sisirain mo lang yung ano mo doon, no? Ang katawan mo. And then, may nakita rin tayong ano rito. So, So yun nga, or sabihin natin may anak na, na parang gusto niya, gusto kanya magbago, Sagittarius, o ikaw gusto mo magbago yung, yung partner mo, no? And pwede rin sabihin natin na nagpapakita rin na maaring labis ka rin ngang nagiging ano, yung kontrolado sa iyong pera o idea o posisyon, no? So maaring natatakot kang mawala ang iyong mga nakamit din, no? <clears throat> Kaya pwede rin na hindi mo ito binabaha-, ibinabahagi sa iba. Medyo nagiging selfish ang nakikita natin. Siguro nga naman, pinaghirapan mo, ba't mo nga naman ipamimigay, no? Uh, natural na reaction <laughs> yun, no? Pero ang sabi ng universe, uh, sometimes don't be, uh, wag daw maging selfish, no? So, yung takot na tanggaan na, yung takot na mawala ang posisyon mo o sabihin natin yung pera sa'yo, mawawala yung mga pinaghirapan mo, no? Parang ayaw mo nang gastusin tuloy, <laughs> parang gano'n, no? So, hindi rin magandang gawain yan, no? Kasi ang pera nga, uh, ang pera is para gastahin, di ba? <laughs> Hindi, biro lang, bahala kayo. Mag-save kayo, no? Uh, pero sa, ang ano rin natin dito eh, huwag kang matakot, no? Kumbaga, kasi ang card din na ito yung parang nagpapaalala lang naman sa'yo na ang pagiging labis, anything that is too much, no? It's not good, no? At pagiging labis din na maingat at maaring pumipigil sa iyo mula sa mas malaking paglago. Halimbawa, some of you is may takot, uh, pumunta ng, uh, may takot sa barko, may takot sa sumakay ng eroplano, no? Um, imbes na may business kang aatinan o may ano kang, uh, uh, yeah, may meeting business ka doon, or sabihin natin, uh, gusto mo, nasa abroad yung mga pamilya mo at gusto mo makita pero hindi mo magawang sumakay ng eroplano, no? Sa parang some of you na ganyan ang iniisip dahil may takot, parang yan yung nagpapatigil ng inyong ng inyong growth, no? Uh, kasi by the traveling, ma, uh, kumbaga magiging very masaya ka, makikita mo pamilya mo. By the traveling, mako-close mo ang business, no? So yung mga takot na sabihin natin takot sa takot na nandiyan dyan, nananatili pa rin sa'yo, Sagittarius. So siguro you need to cut that out, no? So nakita natin ang iyong career actually is nasa isang mataas na ng punto eh, no? Uh, it's in it's in your hands and in your control, no? At Masagana ka masyado din, no? Itong September. Ngunit may babala na baka nga masyado kang kumapit sa iyong tagumpay o maging mataas ang pride mo, no? Hindi ka na mamansin, no? So pag-ingatan mo yan, no? O sabihin natin isang partikular na paraan din sa paggawa. So para magpatuloy sa paglago, kailangan mong matutong maging bukas at bitawan ang takot na nawala, na mawala ang mga bagay-bagay, no? Huwag kang matakot na syempre pag naubos, na kontian ng pera, okay lang yan, edi trabaho uli, no? Parang gano'n. Mayaman naman si daddy, oh. Mayaman naman si papa. <laughs> No, Sagittarius, ayan, meron kang, o sabihin natin, meron kang, meron din nag-i-sponsor sa'yo, no? Some of you na may, may ano, na may kaya, no? So, punta tayo sa iyong gabay. Sagittarius, may law of attraction ka, no? Ito yung gabay. So, uh, ang ibig sabihin ng law, ito yung mga iniisip at damdamin na nakakaapekto sa mga karanasan mo, no? Upang makamit ang pag-ibig, hindi sapat na mag-isip lamang ng positibo, kailangan mo rin maramdaman ang naroon na ito, no? So, each, ito yung nandito, basahin natin ito, no? Each thoughts is an investment that pays immediate dividends. So, invest wisely. You have the power to choose your thoughts and align them with love, peace, and harmony. At your request, we will gladly attune your energies to higher frequency, no? So, ang sabi rito, yung, yung thought ninyo, yung pag-iisip ninyo, no? Diyan kayong uh, very makapangyarihan, nakakapag-manifest kayo. So, kung panay negative ang iisipin natin, negative ang magiging pang-araw-araw, ayan ang na-attract natin. So, that is law of attractions, no? So, ang ibig sabihin din nito, mag-focus sa kung ano ang gusto mong mangyari sa'yo. Hindi sa kung anong ayaw mo, no? Sa halip na mag-isip ng ayoko ng mag-isa, no? Mag-isip ng gusto ko ng isang partner na nagmamahal at nagpapahalaga sa'yo. So, ang energy na binubuhos mo sa iyong mga iniisip at damdamin ay siyang bumabalik sa'yo. Halimbawa, sabi mo, ah, ito na nga, iyan na nga isang sample natin na ayoko mapag-isa. So, anong nangyayari? Yan ang na-attract mo, kaya lagi kang nag-iisa. So, maging pa, uh, take care sa, sa, sa mga sentence din ninyo, no? Uh, imbis na sabihin mo ayoko na mag-isa, so ang gagawin mo, ang mag-iisip ka na lang ng gusto ko ng isang partner, no? Yan, kumbaga you are making request sa, sa kay universe, no? Ganun po. Tapos, uh, <clears throat> basta laging positive lang ang hihingiin nyo, uh, ang iisipin ninyo, kasi very powerful po ang ating utak, no? Ito rin yung kumuwi, kumilos ka na para, para rin sa iyong mga pag-ibig. So, papaano ka kikilos kung meron kang, kang ideal na partner. So, siguro, maging masaya ka, mas kampante, at mas bukas ka sa iba din, no? So, simulan mo yung is-, yung isabuhay yung damdamin na yon na maski hindi pa, ah, ah, i-feel mo na kahit na, halimbawa, yung ni-request mo, no? Na, na, kunyari, nasa katabi mo na yung persons na gustong-gusto mo. Yung ni-request mo sa universe na gusto ko ng mayaman, gusto ko ng matalino, gusto ko gwapo, no? Isipin mo na na nasa katabi mo na nagde-date na kayo, kumakain na kayo, no? Parang mag-visualize ka. Ah, isipin mo na it's already happened, no? That is the law of, uh, kasi sabi, binigyan ka ng law of attraction nito dahil may kakayahan ka mag-manifest right away, no? Sa pag-iisip mo lang at and syempre, you will need to act it in advance, no? Parang ah, gawin mo na kunyari is kasama mo ng persons mo. Ah, isipin mo rin na isipin mo na kumakain na kayo sa restaurant, na na-meet mo na ang persons na yan, no? Kumbaga mag-visualize ka na or mag-imagine ka. And that is very powerful tool to manifest, no? <clears throat> Uh, but make sure na lagi kang masaya, no? At mataas ang frequency mo, na make sure na hindi yung panay nega, no? Halimbawa, yung inggit din, no? Yung inggit din ang maa-attract ninyo. Bakit siya meron yan, ako wala? Kaya lagi kang wala, siya laging meron. Kasi that is what you are manifesting, no? Nakukuha mo na. And uh, isa pa is, ang isa pang gabay is manalig at magtiwala sa proseso, no? Uh, huwag kang magduda o mag-alala kung kailan o paano ito darating, no? Kasi parang sa sandaling na order mo na kay universe ang gusto mo at naklaro eh. Ang universe, it will provide to you right away, no? So, tanggalin mo yung pag-alala, no? Have faith. At ang doubt mo, tanggalin yan, no? Because yan ang mga yan ang pumipigil sa, na, ang pumipigil sa law of attractions na gumana, no? Yung doubt, yung fear, no? Just trust the process. Na-order mo na, o sige, wait ka lang dahil darating sa'yo ng mainit-init pa, no? Very fresh. Parang ganyan ang law of attractions, no? So, uh, meron pa rin tayong isang ano dito, forgive and learning. So, ang mensahe ng Romance Angel card sa'yo, na forgiving and learning, ito yung direktang kaugnay sa law of attractions, no? Na, paano ba yung camera ko? Ayan, ganyan. Para maakit mo yung bagong pag-ibig, kailangan Linisin ang iyong nakaraan, no? So, and ginagawa mo naman nak dito, no? So, ito yung ibig sabihin ng card na to, no? Yung ipagpat-, ah, ipagpatawad ang iyong sarili at ang iba. So, ang pagkapit sa sakit, sama ng loob at mga nakaraang sugat ay naglalagay ng pader sa pagitan mo at ang tunay na pag-ibig. So, ang pagpapatawad ay, ah, ay hindi para sa ibang tao. Ito ay para sa iyong sarili, no? Para makalaya ka sa isang mabigat na nakaraan. Ah, ipagpatawad mo rin yung sarili mo sa mga pagkakamali mo. At magpatawad ka rin sa sinong taong sumakit sa'yo, no? So, matuto mula sa mga karanasan. So, ang bawat relasyon, kahit na masakit, may mga leksyon yan, no? Diyan nga kayo mag-grow, no? So, ano ang natutunan mo sa mo tungkol sa iyong sarili sa pag-ibig, no? At sa iyong mga pangangailangan. Gamitin ang mga leksyon na yan, no? Upang maging mas matalino ka sa iyong susunod na hakbang at para ready ka. So, bitawan yung lumang pattern, no? Yung kung patuloy kang na, naakit sa parehong uri ng masamang relasyon, oras na upang baguhin yan at baguhin ang iyong pananaw at mga paniniwala. No, kapag nagbago ka, magbabago rin ang taong naakit mo at magbabago yung space mo, you know? Magbabago ang frequency mo na. So, nakita natin dito, para maakit ang pag-ibig na narapa-, rapat sa'yo, kailangan mong bitiwan ang nakaraan. At para rin sa iyo, kailangan mong bitawan ang pasanin ng nakaraan at maging bukas sa mga aral, no? Kapag nalinis na yon, ang iyong puso ay at isipan mula, uh, uh, matatanggal mula dyan sa sakit na yan, no? Mas madali mong maakit ang isang partner na gusto mo, no? Kasi darating na siya, maliwanag na eh, no? Tinanggal mo na yung mga nakaraan na yan, no? Papasok na siya kaagad. Uh, mabilis-bilis pa, no? Once na, ang maganda pa, nire-, uh, Sagittarius, uh, sabi ni, ni Universe ngayon, ngayon, no? Isipin mo kung anong gusto mo and it will come to you right away. Pero samahan mo ng tiwala, tiwala at huwag kang magduda, no? At isa pa, madali mong ma-, uh, mag-request ka rin about sa persons na gusto mo. At i-feel mo lang na andyan dyan na siya, no? And it will help you manifest. Darating siya sa iyong fresh na fresh. Parang umorder ka ng pizza, no? Si, uh, siguraduhin mo ang order mo kung ayaw mo ng, kung ayaw mo ng maraming paminta o ayaw mo ng maraming cheese o dagdagan ng cheese, ganun lang. Ganun, sabihin mo kay universe yung gusto mo kasi inaas ka, oh, no?
Ma-attract mo na parang may energy ka that you could manifest, no, itong September. So, why don't you do it, no? But samaha, basta make sure positive, magpo-focus ka sa gusto mo, wag sa ayaw mo, no? Uh, yung babanggitin mo, uh, yung iisipin mo, make sure positive, no? Ayan, so sana Sagittarius nagustuhan mo ang ating reading, no? At sana may natutunan ka. And see you po again sa iba pang nating reading, no? And make sure po na mag-subscribe po kayo, no? At i-share po natin ang ating video, no? At malaki pong tulong yan. Marami pong salamat and God bless you. <clears throat>